Aw, animals.
Minsan, okay na rin ang kalahating aso. Alam namin na ang asong ito ay mukhang na-photoshop, pero totoo ito. Ipinanganak siya ng may spine na kulang ng 7 inches ang haba, mga buto na nagkadikit-dikit at ribs na kalahati lang ang bilang kumpara sa normal na bilang. Mukha siyang mabalahibong baboy na maaaring pinagmulan ng kanyang pangalan na Pig. Ang kanyang pagka-deformed ang dahilan kung bakit hindi siya makalingon at ang kanyang paglakad ay mas malapit sa pagtalon gaya ng kuneho o gorilya. Kahit na malaki ang ikinaiba ng kanyang itsura sa mga tipikal na aso, hindi naman siya nasasaktan at mayroon siyang normal na buhay. Pero hindi siya ganito kaswerte noong siya'y pinanganak. Nakita ng owner na si Kim Dillenbeck ang kawawang aso sa Atlanta, abandoned at nagtatahol para humingi ng tulong. Kahit na sinabi ng mga veterinaryo na kailangan patayin ang aso, hindi pumayag si Dillenbeck at natutuwa kami na hindi siya sumuko. Paano mo nga naman madedenay ang kahit na ano sa ganitong ka-cute na mukha? Si Pig ay kinatutuwa ng mga aso at taong kanyang nakikilala at siya ay nangongolekta ng fans kahit saan siya magpunta.